Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, hatid namin sa inyo ang eksklusibong update sa aktres at advocate na si Rhian Ramos sa pakikipagkita niya sa kanyang mga tagahanga sa Quezon City para i-promote ang kanyang bagong pelikula, ang Miss Probinsyana, sa direksyon ni JP Bautista-Ninalga. Napakaganda ni Rhian nang umakyat siya sa entablado para batiin ang kanyang mga tagahanga at pag-usapan ang kanyang pinakabagong pelikula. Ngunit bago ang lahat ng pananabik, magiliw siyang nagbigay ng panayam sa entertainment press. "Rhian, any future plans with your boyfriend, Sam Verzosa?" Sa July 31, 3 years na kami. Wala pa naman kaming pinaplano anytime soon except for maybe vacation, but nothing big. Nang tanungin kung tatakbo muli si Verzosa sa pwesto, ibinunyag ni Rhian na talagang tatakbo siya, kahit hindi niya makumpirma kung anong posisyon. Gamit ang kanyang platform for good, ibinahagi ni Rhian na madalas siyang sumasama sa mga charity activities ng kanyang boyfriend kapag hindi siya abala sa trabaho, karamihan sa kanya. "Minsan, pag time ako, nakakasama ko rin siya. Marami siyang tinutulungan." Binigyang diin ni Rhian na isa sa mga naging bonding nila sa unang bahagi ng kanilang relasyon ay ang kanilang shared dream na gamitin ang kanilang tagumpay para makatulong sa kapwa. Sa pagkakaroon ng kasintahang politiko, ipinahayag ni Rhian ang kanyang suporta at pagtitiwala sa dalisay na intensyon at hangarin ni Sam na tumulong sa mga tao. "Kilala ko siya. Minsan may negative connotation ka kung ano ang ibig sabihin ng pagiging politiko, lalo na sa Pilipinas. Pero, dahil kilalang kilala ko siya, alam ko kung ano ang nasa puso niya, alam kong napakalinis." Tungkol sa relief operations para sa Bagyong Carina, binanggit ni Rhian na naging abala siya sa trabaho, ngunit pinahalagahan niya ang pagsisikap at suporta mula sa mga sangkot. "I've been busy with work so hindi pa ako nakakasama with the repacking. Nakakalungkot kapag ganitong oras ng taon bago pa man mangyari ang anumang masama, dapat handa tayo. Huwag palampasin si Rhian Ramos sa Miss Probinsyana, isang pelikulang nagpo-promote ng women empowerment. Ginawa nina Marjorie Aviso, Alwan Baynosa, Impact Media Convergence Inc. at Global Impact Productions Inc. Talagang masasabi kong isa akong empowered na babae dahil marami akong pinipili para sa sarili ko kahit gaano pa ako dapat isipin ng mga tao. Siguraduhin panoorin ang Miss Probinsyana at saksihan ang empowering performance ni Rhian. Huwag kalimutang mag-like, magkomento, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong bituin. See you next time!